Hello guys! Ito kami ngayon, papunta sa gig. Uy, may ilaw! <laughs>
Bakit may ilaw?
Hello guys. So ayun, uh, natapos naman yung, yung event ng maayos. Meron lang akong concern or pag-usapan natin yung concern namin sa mga, mostly sa mga sound system, mga ayaw natin, mostly sa venue, di ba? Uh, kadalasan kasi nangyayari, ito yung mga ayaw namin sa mga venue na ng mga clients namin is yung venue na walang parking, parking lot or designated na parking lot para sa mga client nila or sa mga sound system, system catering. Wala silang designated na parking lot. So, ang nangyayari, nagpa-park kami sa kabila pa. So, sa kabilang, either malayo pa, sa kabilang kalsada, or dun pa sa kabilang, sa likod ng mismong venue. Meron mall kasi doon, doon kami nagpark. Sa akin, wala namang problema sa ganon. Mostly kung maaga naman kami pumupunta or nagpa-pack up na kami, hindi naman kami nagmamadali. Ang problema namin is yung mga guard. Ang, ang ano dito, sa ibang venue kasi, yung mga guard, ayaw nila yung nakapark yung sasakyan mo na tumatagal doon na, sa, na kahit nga lang ten minutes, ayaw nila. Kahit na tumabi ka na yung pinakatabi na, ang, ang minsan kinakatwiran nila, yung mga residents daw doon, ayaw nila. Ako nga, eto, sa nangyari sa akin to, ito, ito, itong event, katatapos lang din na event, nakipagsagutan pa ako sa guard. Hindi naman tayo namimilit, pero nakiusap naman tayo na kung magantay lang sila na may setup namin yung sound system. Saka ko ipapark yung sasakyan ko doon sa, uh, sa mall, kasi mall yung parking, uh, parking lot doon eh. Willing naman ako i-park yun doon. Kaso hindi pa nga ako tapos mag-set up. So, ang katwiran nila, pagagalitan daw sila. Tinanong ko ngayon kung sino magagalit. Iharap niya sa akin or kakausapin ko ng maayos na kung pwede, hintayin niya munang matapos yung setup.
Kaso, wala naman silang maiharap sa akin. So, ang gusto lang talaga nila mangyari, maalis dun yung sasakyan para maka, or walang siguro, ayaw lang talaga nila may nakasasakyan na nakapark doon. So, syempre, eh, medyo sumama loob natin dahil hindi lang naman concern nila sila mapapagalitan. Eh, syempre, tayo, mapapagalitan din tayo pag, pag wala sa oras yung setup natin. So, mabuti na lang mabait yung client natin. Pinagbigyan tayo na, o sige, dahil ganun nga ka uh, stricto yung ano doon, yung parking, yung pagparada lang doon sa tapat ng venue, eh, naging maayos naman. Pero yun yung pinakaayaw namin sa lahat pag ganun ang venue, yung walang designated na parking lot. Tsaka isa pa, pag yung venue is may ano, may nasa, nasa sabihin natin nasa second floor, third floor, o basta may ano, kung ilang floors. Ang problema doon kung walang elevator. Minsan kasi may may venue kami na ganyan na dinala, na sinetapan, wala silang elevator, tapos pang-apat na hagdan yung aakyatin mo. So, anong nangyari? Buti na lang, J B L yung dala ko at uh, portable lang. So, naiakyat naman namin ng maayos. Eh, imagine mo kung malalaking subs ang... Yun din ang ano ko, yun din ang pag-uusapan din natin doon dahil bakit hindi ako nagdadala ng malalaking sub sa, sa sound setup ko. So, ayun. Buti na lang, naging maayos naman yung, yung gig dun sa, ano, sa event. Tuwan-tuwa naman yung mga client. Eh, kahit pa paano, yun lang yung concern natin. Na sana, kung may venue man na maano, na pagpwestuhan natin, sa setupan natin, sana naman may parking space, may parking sila na para dun sa, kahit man lang sa catering or sa sound system, di ba? Kasi alam nila, yung mga guest naman nila, kaya client naman nila na rument ng venue, kaya naman maglakad niyan papunta sa mall, well, dahil wala namang ibang gamit yan dadalhin eh. So, eh, tayo, meron tayo. So, hindi naman pwedeng, buti na, buti nga lang at may kasama ako. Dati kasi wala akong kasama. Buti na lang may kasama ako. Iniiwan ko muna doon. Saka ko kukunin yung sasakyan para ma-pick up yung, yung mga gamit. So, kadalasan, ganun yung nakikita kong venue ngayon. Na isang mostly sa mga hotel, ganun ang venue nila. Wala silang designated na parking lot para sa, kung meron man, meron man akong hotel na na, na sinet-upan. Ito naman yung sa may ano, Mandaluyong, yung uh, Ay, hindi, hindi pala sakop ng Mandaluyong yun. Pasig pa rin pala yun. Sa may One San Miguel. Do, di ko alam kung Pasig or ano yun ha. Alam ko pa, sakop pa rin ng Pasig yun. One San Miguel Building Hotel. Doon naman may parking nga sila. Ang problema, ang oras, ang parking naman doon sa isang oras, uh, one hundred. Succeeding mo one hundred pa din. Kahit di mo matapos yung oras. So imagine mo yun kung makaapat na oras ka, four hundred. Yun naman, sining, siningil ako, pero ginawa ko, eh, sina-, pinasagot ko sa client ko. Kasi yung client ko, tumawad na nga sa akin. Ako pa, sa, ako pa sasagot ng parking fee. Buti na lang sinagot niya. So, yun yung mga inaayawan namin na mga, hindi naman sa inaayawan, iniiwasan namin magkaroon ng, or pinaghahandaan namin na set-upan pag yun yung venue ng client. Hindi na, mahirap naman kasing ayawan natin mostly kung suki na natin yung iba, hindi natin pwedeng ayawan yun. So, kapag narinig ko lang na, ah, itong venue na to, pinaghahandaan ko na kagad yan. Ginagawa ko, katulad nito, yung nangyari sa amin nung last time, eh, ida-drop ko, off ko muna kagad yung sa gamit doon. Tapos, ipapark ko na kagad yung sasakyan. Hindi ko na hihintayin pang, uh, hindi ko na isa-set, hindi ko na kagad isa-set up. Kumbaga, ipapark ko na kagad. Maglalakad ako pabalik. Tapos, set up ko na natin. So, mas maganda yung ganun kaysa yung, yung aanuhin ka ng guard, kukulitin ka, na may ginagawa. Minsan kasi ayaw natin ganun, may ginagawa tayo, tapos biglang, sir, paki-ano naman yung sasakyan mo, pakialis naman ito. Nabibitin tayo ngayon. So, hindi lang tayo nabibitin dahil ramdam mo na yung medyo stress, doon pa lang may stress ka na. So, yun lang yung medyo uh, pinaghahandaan. Hindi pala, hindi pala natin pwedeng sabihin ayaw natin. Pinaghahandaan na lang natin sa susunod na yun ang magiging uh, venue ng client natin. So, hanggang sa muli, J B L, mga ka-J B L, number one.